Magandang gabi po. Magandang gabi. Today is November 17, 2025. It's Monday. Time check po tayo, 10:51 ng gabi. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos, ng Ebanghelyo, Lectio Divina. Tulad ng dati, bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Samahan niyo po ako sa ating pambungad na panalangin. Sabay-sabay po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at papag-alabin mo sa amin ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapaninibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, iibigin namin kung ano ang wasto, totoo at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Hingahan mo kami, O Banal na Espiritu, upang ang isipan namin ay maging banal. Gabayan mo kami, O Banal na Espiritu, upang ang hangarin namin ay maging banal. Ilapit mo sa amin, O Banal na Espiritu, upang ang pag-ibig namin ay maging banal. Lumapit ka sa amin, palakasin mo kami, O Banal na Espiritu, upang maipagtanggol namin ang mga bagay na banal. Ipagsanggalang mo kami, O Banal na Espiritu, upang ang mga banal na bagay ay aming maingatan. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. So, share screen na po ako sa inyo. Maraming salamat po sa pakikisama sa ating pambungad na panalangin. Share screen na po ako. Ang ebanghelyong ating pag-aaralan ngayong gabi ay ang ebanghelyo para sa araw ng bukas. Share screen po ako sa inyo para maipakita ko kung ano ang ebanghelyo para bukas na magiging tema din ng aking pagbabahagi. Wait lang po.
And so ito po ang ating ebanghelyo para bukas mula sa aklat ni San Lucas, Kabanata 19, mga talata 1 hanggang 10. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Pumasok si Jesus sa Jerico at naglakad sa kabayanan. May isang tao roong ang pangalan ay Zaqueo, isang pinuno ng mga maniningil ng buwis at siya'y mayaman. Sinikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito, ngunit sa dami ng tao, hindi niya ito makita dahil siya'y pandak. Kaya't patakbo siyang nauna sa dadaanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sikamoro. Pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, “Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay.” Nagmamadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. “Nakikituloy siya sa isang makasalanan," sabi nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, “Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. At kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses.” At sinabi sa kanya ni Jesus, “Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito. Ang Anak ng Tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po ako. So yun po yung ating ebanghelyo, ang pagtatagpo sa pagitan ni Zaqueo at ni Jesus. Si Zaqueo, ayon sa ebanghelyo, ay pinuno ng mga maniningil ng buwis. Hindi lang basta maniningil ng buwis, kundi siya'y pinuno ng mga maniningil ng buwis. May napakagandang bagay sa mga taong mapagnilay, mga taong reflective, mga taong meditative. Okay? Magandang bagay, may maganda, napakagandang bagay sa mga taong mapagnilay.
Hindi naman sinasabi sa Ebanghelyong ating pinag-aaralan at pinag-uusapan na siyang tema ng aking pagbabahagi na si Zaqueo ay dumating sa yugtong siya sa kanyang sarili ay naging mapagnilay. Okay? Siya ay naging mapagtanong sa kanyang sarili, sa kanyang budhi. Maaaring ang unang sasagi sa ating isipan pagkabasa natin ng Ebanghelyo ay si Zaqueo ay itinulak lamang sa simula ng kanyang kuryosidad. Sino ba itong Jesus na to? It's just a simple curiosity about who Jesus is. And it did him good with the finality. Okay? Ang simula, maaaring isipin natin pagbasa ng Ebanghelyo, si Zaqueo ay itinulak lamang ng kanyang curiosity. Maaaring may isang bumabagabag sa kolektor ng buwis na si Zaqueo. Bumagabag sa kanyang budhi. Ang mga mambubuwis ang pinakakinamumuhian sa Israel noong si Jesus ay nasa kanila pang piling sa Israel. Ang mga mambubuwis ay tinuturing na taksil sa bayan at mga taong makasalanan, mapanlamang. Hindi lang may connivance sila. Okay? Hindi lang sa may connivance sila sa mga Romano, sa imperyo ng Roma, dahil pinapatungan rin nila ang kanilang sinisingil. So bukod doon sa sinisingil nila na ibinibigay nila sa Roma, pinapatungan nila ito para sa kanilang pansariling pakinabang. So sila'y mapanlamang, sila'y makasalanan, sila'y taksil sa bayan, sila'y kinamumuhian, pinaka kinamumuhian. Sa Katagalugan, sila yung mga taong naggigisa sa ibang tao sa sariling mantika. Ang mga taong kanilang nilalamangan, ang mga taong kanilang pinakikinabangan. Maaaring hindi lamang curiosity, kundi may isang bumagabag sa dibdib ng kolektor ng buwis na si Zaqueo, at ito nga ang kanyang budhi, ang pag-uusig ng kanyang konsensya. Tama na, tama na, tama na, mali na itong mga ginagawa ko. Maaring ganun, maaring nasabi niya at napagnilayan niya ito sa sarili niya.
Kaya marami siyang naririnig tungkol kay Jesus at maaring sa simula dahil sa kanyang mga naririnig, ginusto niyang kilalanin si Jesus. Bukod sa curiosity, maaring binagabag talaga siya ng kanyang budhi. At ito nga siguro ang eksaktong nagtulak sa kanya upang lapitan, upang hanapin ang sasagip sa pag-uusig ng kanyang budhi. Hindi nga isang curiosity lang. May mga hadlang sa paglapit at paghahanap niya kay Jesus. Siya'y maliit na tao at sinasabing what? Inunahan niya ang Panginoon sa paglalakad nito. Inabangan niya ang Panginoon. Naging mapamaraan siya. Naging mapamaraan siya. May mga hadlang, okay, sa paglapit at pagkilala niya sa Panginoon. Unang-una sa pisikal na katayuan, siya'y pandak, maliit na tao. At maaaring isipin ng ibang hindi siya karapat-dapat sa hinahanap niyang katahimikan ng budhi. Hindi siya karapat-dapat kay Jesus na mapalapit, sadya siyang makasalanan. Ang mabuting bagay, gaano man kadilim ang ating buhay at ang buhay sa nakaraan, buhay sa kasalukuyan, buhay sa nakaraan, at gaano man ito kadilim, si Jesus na palagi ang kumakatok sa buhay natin upang makapasok sa ating loob, sa ating puso, ay hindi nagsasawa, hindi nanghihinawa sa kanyang paghahanap sa atin. Hindi niya tayo pinananawaang hanapin, hindi niya tayo pinananawaang tawagin, hanapin. Upang makita si Jesus, kailangan nating ilugar ang ating mga sarili sa mga sitwasyong mas mabuti natin siyang makikita. Lumapit tayo sa mga sakramento upang siya'y makita. Si Zaqueo, umakyat siya sa mataas na punong sikamoro, isang paraan sa pagsasabi na tinulungan niya rin ang kanyang sarili para sa hinahanap niyang pagbabago ng buhay, para sa ginugusto niyang kapayapaan ng kalooban, malayo sa bumabagabag na budhi, na makaahon na siya sa dilim ng kanyang buhay. Tama na to. Masyado na talagang mali itong mga ginagawa ko. Maaring dumating sa kanyang isipin ng bagay na yan. Tinutulungan ng Diyos ang mga taong tinutulungan rin ang kanilang sarili. O si Zaqueo, tinulungan niya ang kanyang sarili upang makalapit kay Jesus, upang makilala si Jesus.
Inunahan niya ang Panginoon, inabangan niya at inantabayanan niya. Siya'y naging maparaan. Sabi, tinutulungan ng Diyos ang mga taong tinutulungan rin ang kanilang mga sarili. God helps those who help themselves. Kung gusto natin makitang ganap ang Diyos, patunguhan natin ang mga lugar ng kaliwanagan, katulad nga ng mga sakramento, ng palagiang pagsisimba at pag-aaral ng kanyang mga salita. Patunguhan natin ang mga lugar na magpapakilala sa atin sa Kanya, na maglalapit sa atin sa Kanya. Siya'y kaliwanagan. Okay? Dahil siya ang liwanag, naroon siya sa mga maliwanag na tagpo, sa mga maliwanag na sitwasyon. At ang mga nasa ilalim ng kadiliman, puno ng kasalanan, siya naman ang kanyang pinupuntahan. Siya naman ang kanyang hinahanap. Doon ang mga nawawala, siya na doon ang naghahanap. Okay? Sa pag-uusig ng budhi o konsensya, may iba't ibang nagiging tugon ng mga tao. May masyadong dahil sa paninisi sa sarili, sobrang guilt, at sa pakikinig sa tinig ng nagliligaw ng kaaway, binibigyang katapusan ng buhay. Yun ang malungkot. May tumatapos ng buhay dahil hindi na niya maatim ang sakit, ang guilt at pagdurusa sa kanyang mga kasalanan o kamalian. Punong-puno ng pagsisisi pero nagiging mali ang tugon, tinatapos ang buhay. Ang sobrang pasakit, ang sobrang pahirap, ang sobrang guilt. Kapag sobrang, sobrang, sobra, sobrang namuhay sa kadiliman, ang kawalang pag-asa ay maling tugon. Mawalan ka ng pag-asa, tapusin mo ang iyong buhay dahil sa guilt and regrets ng iyong mga kasalanan sa kasalukuyan at sa nakaraan. Tatapusin mo ang buhay mo dahil naniwala ka na wala ka ng pag-asa, pero hindi yan totoo. Gaano man kalaki, karami ang ating mga kasalanan, pangako ng Diyos ang awat kapatawaran hanggat tapat tayo, tayo'y sincere sa hinahanap nating kapatawaran, na hinaharap ang mga nagawa nating kasalanan at idinudulog sa Diyos na tayo'y patawarin.
Inililigaw lang tayo ng kaaway kung minsan para sabihin niyang wala na, wala ka ng pag-asa, hindi ka na mapatatawad ng Diyos, masyado ka na talagang masama, masama ka talagang tao at wala na sa iyong kapatawaran. Kaya naman, para matapos na ang lahat, tapusin mo na lang ang iyong buhay. Kawalan ng pag-asa, pagpapatiwakal. Si Judas Iscariote ay inusig ng kanyang budhi, ng kanyang konsensya, at iyon ang naging tugon niya. Siya'y nagpatiwakal. Si Zaqueo ay pareho rin. Nagkasala rin si Zaqueo. Malaki din ang kasalanan ni Zaqueo. Ngunit ang tugon niya ay hindi tapusin ang buhay o pagpapatiwakal. Nagkaroon siya ng tamang desisyon. Isang pagbabayad puri ang naging sagot niya sa kanyang mga kasalanan. Ibabalik ko ng apat na ulit, Panginoon, ang kinuha ko sa mga taong inargabyado ko. Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan, isang pagbabayad puri. At kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses. So ang pagkakaiba ng ginawa ni Judas, ang ginawa ni Judas ay kawalan ng pag-asa at pakikinig sa bulong ng masama. Tapusin mo na yan. Tapusin mo na ang iyong paghihirap, ang iyong pagsisisi sa pamamagitan ng pagtapos sa iyong buhay. Ngunit si Zaqueo'y iba. Si Zaqueo'y iba. Ang tugon niya ay hindi tapusin ang lahat. Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. Isang tugon ng what? Isang tugon, isang intensyon, palubagin ang loob ng Diyos. Isang pagbabayad puri. Kung ako'y may nadayang sinuman, isusoli ko ito sa kanya na makaapat na beses. May isang Latin na parirala. Ano naman tayo sa Latin phrase? Quo vadis. Ano ibig sabihin ng Quo vadis? Yan ay, where are you going? Translated into English. Saan ka pupunta? Where are you going? Meron itong significant relevance sa konteksto. The phrase comes from the ancient Christian tradition found in the Apocryphal Acts of Peter. Sinasabing habang si San Pedro ay tumatakas, okay, palayo Habang si San Pedro ay tumatakas palayo kung saan ang lugar ipinako si Jesus sa krus, sinasabing nakatagpo niya ang nabuhay na si Jesus. At sa daan, tinanong niya o nagtanong siya, "Domine, Domine quo vadis?" Lord, where are you going? Saan ka pupunta, Panginoon? At ang tugon ni Jesus, siya'y papunta ng Roma upang ipako na muli. Sa naging tugon ni Jesus, nagbigay ito ng inspirasyon kay Pedro na sa halip na tumakas palayo sa lugar kung saan siya ipinako, nagbalik si Pedro sa Roma at siya ang gumanap na sinasabing naging tugon sa kanya ng Panginoon. Babalik, papunta, pabalik o pupunta ng Roma upang muling ipako. So palayo si Pedro sa lugar at sitwasyong ipinako ang Panginoon. At ang nasa daan siya ng paglalakbay, nakatagpo niya ang nabuhay na Panginoon. At ang tinanong niya, "Domino quo vadis?" Okay. Ang sagot ng Panginoon, muli akong pupunta ako ng Roma upang doon muling ipako. So nagbigay ito ng inspirasyon kay San Pedro para sa kanyang martyrdom. Okay. Siya ang gumanap sa naging tugon ng Panginoon. At sa pagpapatuloy ng gawain ng Panginoon, ng ministry ng Panginoon. So sa anong kahulugang idiomatiko, sinasabing ito'y pagsasaliksik. Pagsasaliksik, isang inquiry, isang pagtatanong tungkol sa ating layunin sa buhay, the purpose of life. At ano ang ating mga aspirations, ano ang ating mga pinaka ninanais, ano ang direksyon. And so babalik tayo dun sa una ko nang sinabi, may mabuti talagang bagay sa mga taong mapagnilay, mga taong nagtatanong ng ano ba ang layunin ng buhay ko? Bakit ako narito? Ano ang layunin ng aking buhay? Ano ang magbibigay sa akin o magbibigay sa akin ng ganap at todong kasiyahan, kaligayahan, aspirations and directions? Saan ako patutungo? Tinanong na ba natin, na tinignan na ba natin ang ating mga sarili, anong buhay mayroon ako ngayon?
Ako ba'y nasa kadiliman o ako ba'y nasa kaliwanagan? Kung ako'y nasa kadiliman, saan ako patungo? Kung ako'y nasa kadiliman, saan ako patungo? Ano ang buhay ko? Para saan? Ano ang layunin nito? Ano ang aking aspirations? Ano ang aking mga pinakamimithi? So, tatlong bagay. Layunin, kahulugan, at direksyon sa buhay. Karaniwang nagiging tanong ng mga taong mapagnilay. Kaya nga sinabi ko na may mabuting bagay sa mga taong mapagnilay. Reflective and meditative. Karaniwang tanong ng mga taong reflective and meditative, ang layunin ng buhay, ang kahulugan ng buhay, at ang direksyon ng buhay. Tatlong bagay. Naitanong mo na ba sa iyong sarili ang mga katanungang, ano ang layunin ng aking buhay? Ano ang pinaka kahulugan ng aking buhay? At saan ako patungo? Bilang halimbawa, kung gagawin nyo, I suggest ganito po. Ginagawa ko rin naman ito. Dinadaanan ko ang Way of the Cross. Pag nagsisimba tayo, karaniwan sa simbahan nating Katoliko, merong Way of the Cross sa dingding ng ating mga simbahan. Isimulan natin sa unang senaryo. Ano ang unang senaryo? The Last Supper. May senaryo din ng pagpapasan ni Jesus ng krus at ilang ulit siyang nadapa. Sa isang taong mapagnilay, pwede niyang makita yung daan ng krus na may relasyon sa buhay niya. Ganun ang buhay. May mga pasanin, may mga hirap, may mga pagkadapa. Okay? Ganun din ang buhay. May katapusan ng kalungkutan, ngunit sa huli may muling pagkabuhay. Resurrection. So, sa isang taong mapagnilay, meditative and reflective, pwede nating daanan, pwede nating pagnilayan ang daan ng krus. Ilang senaryo yon? 14? I think 14 na senaryo. Ganun din ang pagdarasal ng Santo Rosario. Isang mapagnilay na pananalangin. Ang misteryo ng katuwaan, ang misteryo ng paghihirap, ang misteryo ng gloria, ang misteryo ng liwanag. Pwede nating mai-relate ito sa ating sariling buhay.
So talaga, merong mabuti at napakagandang bagay sa mga taong mapagnilay. Muli, tanungin natin ang ating mga sarili, nasaan ang buhay ko ngayon? Anong uri ng buhay mayroon ako ngayon? At sa uri ng buhay ko ngayon, saan ako patungo? Ano ang aking nilalayon? Ano ang aking mga minimithi? So tayo'y maging mapagnilay. Tayo'y maging mapagnilay sa buhay. Paminsan-minsan, kailangan nating huminto, saliksikin ano ang nangyayari sa ating buhay. So humaba na pong muli at dyan na po natin tapusin. Hinihikayat ko kayo, saliksikin, saliksikin niyo ang inyong buhay. Pag tinanong niyo naman ako, eh ikaw, Brother Aeron, sinasaliksik mo ba ang buhay mo? Ang sa akin po, ang sarili kong katugunan. Opo naman. Opo naman. Sa tinagal-tagal ko na sa mundo, marami nang nangyari. Kaya kailangan ko rin tanungin saan ako galing. Katulad yan sinasabi ni Father Jerry, ang buhay mo ba ngayon, kung ikukumpara sa buhay sa nakaraan, mas malapit ba ang buhay mo ngayon sa Diyos kumpara sa buhay mo sa nakaraan o baligtad? Malapit ang buhay mo sa Diyos sa nakaraan at sa buhay mo sa kasalukuyan ay malayo pa naman. Ganon ang sistema at proseso ng pagninilay. So dyan na po natin tapusin. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Brother Aeron po ito. Paalam po.